November 7, 2001, nang magulantang ang buong Pilipinas matapos lumabas sa balita at pahayagan na natagpuang wala ng buhay si Nida Blanca sa likuran ng upuan ng kanyang sasakyan sa parking lot ng Atlanta Center sa Greenhills, San Juan, Metro Manila. Siya ay natagpuang bugbog sarado at sinaksak ng 13 beses. Doon sa nasabing gusali rin siya nagtatrabaho bilang bahagi ng Movie and Television Review and Classification Board, kung saan dalawang beses sa isang linggo siyang dumadalo para manood at mag-rate ng mga pelikula. Ano nga ba ang dahilan sa pagpaslang sa sikat na aktres? Ano nga ba ang nangyari sa kaso? Muli nating balikan ang isa sa mga high-profile crimes na naganap sa kasaysayan ng ating bansa. Si Dorothy Ginto Jones o mas kilala sa screen name na Nida Blanca ay tubong Gapan, Nueva Ecija. Sumikat siya noon sa kanyang pagganap bilang Marsha sa television sitcom na John and Marsha mula 1973 hanggang 1990. Nakatambal niya rito ang King of Comedy na si Dolphy. Makislap ang naging karera ni Nida Blanca sa mundo ng pinilakang tabing. Ngunit kabaliktaran naman ito sa kanyang personal na buhay pag-ibig. Hiwalay siya sa una niyang asawang si Victorino Torres na tatay ng kanyang anak na si Kate Torres. Kalaunan ay nakilala at nagpakasal siya sa isang American singer-songwriter na si Roger Lawrence Strunk o mas kilalang Rod Strunk. Ngunit ang pagsasamang ito ng mahigit 2 dekada ay natuldukan noong matagpuan si Nida na wala ng buhay sa kanyang kotse. Malaking palaisipan sa mga otoridad ang naging motibo sa krimen hanggang sa lumalim ang kanilang pagsisiyasat at kalaunan nga ay kanilang ikinonsidera na ang pangunahing sospek sa krimen ay ang kanyang asawang si Rod Strunk. Ayon sa mga otoridad, inupahan umano ni Strunk ang isang gunman para patayin si Nida matapos siyang tanggalin ito sa kanyang testamento. Napag-alaman ng mga investigador na si Nida Blanca ay may mahigit 85 milyong halaga ng ari-arian, kabilang ang isang condominium sa Greenhills, San Juan na nagkakahalaga ng 10 milyon at isang bahay sa California na tinatayang nasa 300,000 US dollars.
Noong nasawi si Nida ay may nilalakad itong annulment laban sa kanyang asawa. Kung mapapawalang bisa niya ang kanilang kasal, wala sanang makukuha si Rod Strunk. Ngunit kung mauna si Nidang mamatay bago pa man ang kanilang annulment ayon sa batas, bilang isang legal na asawa, may karapatan pa rin si Strunk sa parte ng mana kahit pa nakasaad sa testamento nito na ang lahat ng kanyang ari-arian ay mapupunta sa anak na si Kaye Torres. Ang kaso ay nakabatay sa mga pahayag ng mga saksi at kay Philip Medel, ang umaming salarin na sumuko sa PNP Task Force Marsha noong November 19, 2001. Inamin niya noon na si Strunk ang nag-utos sa kanya para iligpit si Nida Blanca. Ngunit makalipas lamang ang 4 na araw, binawi ni Medel ang kanyang salaysay. Sinasabing pinilit lamang siya ng pulisya sa pamamagitan ng pagpapahirap. Ayon naman sa mga prosecutor, wala umanong nakitang ebidensya sa isinagawang medical examination na nagpapatunay na siya ay tinorture. Sa kabila ng pagbawi ni Medel sa kanyang naunang pahayag na natili pa ring pangunahing suspect si Strunk, ang kanilang akusasyon ay nakabatay sa mga circumstantial evidences at sa mga salaysay ng bagong testigo. Noong 2003 habang nasa Amerika si Strunk, formal siyang kinasuhan ng murder. Umalis siya sa Pilipinas noong January 2002 upang dalawin ang kanyang inang may sakit at hindi na ito muling bumalik. Kalaunan ay inaresto si Strunk sa kanyang tahanan sa Amerika at ikinulong sa Sacramento County Jail matapos magsumite ng extradition request ang gobyerno ng Pilipinas upang siya ay iharap sa korte ng bansa. Ngunit hindi ito pinagbigyan ng korte ng Amerika, dahilan upang siya ay agad na palayain. Muling nagsampa ng pangalawang extradition case ang Pilipinas laban kay Strunk, ngunit hindi na ito sinagot ng gobyerno ng Amerika. Noong July 11, 2007, nagpatiwakal si Strunk sa pamamagitan ng pagtalon mula sa second floor balcony ng Tracy Inn sa Tracy, California, kung saan siya tumuloy ng 3 araw bago mangyari ang insidente. Noong 2008, nagpahayag ng panghihinayang si Kaye Torres na matapos ang 7 taon na natiling nakabinbin sa korte ang kaso. Buo pa rin ang kanyang paniniwala na si Philip Medel ang tunay na may sala. Si Philip Medel na nanatiling pangunahing sospek ay nakakulong hanggang sa kanyang pagkamatay noong April 7, 2010 sa edad na 62. Namatay siya dahil sa sepsis na dulot ng pulmonya sa Philippine General Hospital. Ang pangyayaring ito ay masasabi natin na hindi tuluyang nakuha ni Nida ang hustisya na nararapat para sa kanya. Ganito kabagal ang hustisya dito sa ating bansa.
Nakakalungkot pero wala tayong magawa.